Parang manok na tumatawa. Napadayo nga tayo dito sa may bandang Caloocan dahil di umano may pipe dito na budget friendly with high quality at talaga namang hindi ka mayayakap sa leeg ng iyong asawa. Gusto ko kasi na mala Johnny Bravo na sounds at shout out sa M D L natin, Motaru. Parinig ko sa inyo ang tunog ng stock ng T R K para siyang inline four. Dahil two cylinder lang to, kaya parang inline four dahil inline two lang to. Kaya papalitan natin to ng pipe. Ang hanap nating pipe ay yung medyo mabase lang at hindi masyadong iskandaloso, yung tipo bang hindi ka mumurahin ng kapitbahay mo bawat dating mo sa bahay nyo. Dali-dali na nga ang kinalas ng ating repa dahil medyo mainit ang pwesto niya. Nakidikit din tayo ng sticker banda rito. Wala lang, nagbida-bida lang. <laughs> Tatlong pipe ang pinagpilian ko at pangalawa na nga ito. Yung nauna kasi natakot tayo. Parinig ko rin sa inyo ang pangatlong pipe na napili natin. Pero dito na tayo sa black. Parinig ko lang sa inyo para lang marinig nyo nga lang din. At dahil sa tunog na yan, nagdesisyon nga tayo, dito tayo sa maitim na pipe. Yung gumagawa ng pipe natin, pangarap niya kasi mag-Saudi, kaya nga nagpark ako dito sa walang atep para ma-experience niya yung Saudi type. <laughs> Di, joke lang. Sobrang dami kasi namin, hindi na kami magkasya.
Paano masabi?
Final testing bago i-fix. Itim na pipe na talaga. Eto na yung process na pinafinalize na dahil wala na. Buo na ang loob natin. G-map nyo lang yan, red exhaust. At eto na nga, Saudi life ang ating repa <laughs> nasa labas. Sobrang nagustuhan ko ang itim na pipe na ito. Promise ko sa inyo, talagang sulit ang pagdayo nyo. Kaya nga tinanong ko ang sarili ko dyan kung alright ba tayo dyan. <laughs> Hey! Alright.